Wow mga amigo, ang ganda dito. Masbate Tigaw Burias, good morning na naman mga amigo. Andito na naman si DodzkieMotovlog na gumagala na naman. At syempre andito pa rin tayo sa Baguio City. Wow, ang lupit. <laughs> At nga pala mga idol, papunta tayo ngayon sa K M three La Trinidad. Papasyal tayo doon sa Colors of Stobosa Hillside mga amigo. Yan, at syempre kung gusto nyo mapuntahan at makita yung area, samahan nyo ako para naman magkakasama tayo. Alam nyo ba mga amigo na itong area na ito ay dinarayo din kasi sa napakagandang mga bahay dito at syempre colorful mga amigo. Kaya ito pupuntahan natin para makita nyo. At syempre habang nagta-travel tayo, mag-shoutout shoutout muna tayo. Shoutout muna natin yung ating mga kababayan at syempre yung ating mga kaibigan. Shoutout nga pala sa napakagwapo nating pinsan na si Arnel Alba. Yan, mega mega shoutout sa iyo. At syempre sa family Alba, mega shoutout. Kay Raymond Azuzina, mega shoutout amigo. Ang ganda ng view dito mga amigo. Yan, pag pumunta kayo dito mga idol sa Baguio, yan yung matatanaw nyo, yung mga bahay na sa bukid. Tapos tumpok-tumpok dyan. Yan, mega mega shoutout na lang. At syempre sa mga kapwa natin Masbate nyo dyan, mega mega shoutout. At sa Team Squadron, mega mega shoutout. Especially kay Ma'am G K Vlog Toronto, Canada. Kay Christopher Vilatuang, kay Nine Jazz Moto, ang malupit na kaibigan ni DodzkieMotovlog. At syempre, hindi rin mawala si Richard Charity Vlog. Kay Jocelyn Bartolata, yan, Bueta, mega shoutout. Kay Judy Cardinho, mega shoutout. Kay Jico T V, yan, mega mega shoutout mga amigo. At syempre sa ating mga kababayan pa na laging nakasuporta, yan, si Once Vlog Masbate, mega shoutout. Kay R M Alicos, yan. Kay John Rojo Bulalakaw Aldana, mega shoutout. Kay Bichay Ibanez, mega shoutout. Kay Jonas Hernal, shoutout. Kay Rensky Namok, mega shoutout. Joseph Recto, shoutout. Jerome Mercader, mega shoutout. Ricardo de la Casa, mega shoutout. Bri, kay Bri Dam Andisa, mega shoutout. Ganda dito mga idol, oh. Wow, kita nyo naman. Ang ganda ng view. Yan, at syempre shoutout din kay J C Almoite, Yunisa Francisco, kay Jacob T V, Len Rivas, Bicar Dabatap, Christine Bases, kay Rekrek Garde. Yan, mega mega shoutout. Madina Lare, Luis Luis, at kay Rich, uh, Michael Angelo. At syempre kay Miguel Grotas, kay Angelo Labastida, mega mega shoutout sa inyo mga amigo. At nga pala kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa baba para sa next vlog, isya shoutout kita. Ayan, at syempre mga idol, ah, huwag niyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload, yan, ma-update kayo mga amigo. At syempre, ito na yung way papuntang K M three La Trinidad mga idol. Ito yung mga dinarayo din dito mga idol. Isa rin to sa mga dinarayo dito sa Baguio City kasi Napakaganda ng view at syempre, ang nakaka-attract dito mga idol, yung kulay kasi ng mga bahay dito talagang pinagplanuhan, pinaghandaan <laughs> at pinaganda. <laughs> Ayan, ang lupit talaga, no? At syempre mga amigo, maganda ang panahon ngayon. Hindi maulan, mainit ang panahon pero malamig pa rin dito mga idol. Yan, ganyan kalupit dito. At syempre, uh, yun lang, pag umulan, huwag kayong gumala dito mga idol kasi madalas ang landslide dito. Habol ko nga pala si Dion din, mega shoutout at kay Nilia Apalya. Yan, mega mega shoutout. At ito na mga idol, malapit na tayo. Yan, malapit na tayo dito sa Colors of Stobosa. Yan, ito na. Welcome La Trinidad na tayo mga idol. Yan, pero hindi pa naman to yung kabayanan ng La Trinidad, ano? So dito pa lang to, sa bungad pa lang ito mga idol. Pero dito pa lang mga idol, makikita nyo na agad yung ganda ng ano dito, ng view mga amigo. Yan. Wala pa no sa sa Masbate mga amigo, ano? <laughs> Makita ni kung magkaigwa sa ni sa Masbate. No, yung mga bukid dira sa aton. Butangan taman sa mga balay na irog sa ni turumpok-tumpok. Kaya lang ang mga kababayan naton mga amigo, nahadlok man kay basi daw mag landslide. <laughs> Sayang lasang gastos. Kita ito na balay dito sa ano, Villa Lucia. Kay wala nag-star da sa may ngaran. <laughs> Kaya radlok magligid aninda balay. Pero didi mga amigo, kitaan nyo man lang ho. Wow, kita nyo ang ganda mga amigo. Na, kita nyo, didi mga amigo sa Baguio, ah, dili sila nahadlok mag-istar sa mga bundok-bundok. Ayan oh. Yan, welcome to Stobosa na tayo. Yan, dili nahadlok din ang mga tao sa bundok-bundok mga amigo. Yan, basta kay maka-star la sinda, tagang kagandahan didi, amin ang bukid na malamig. Yan. Yan oh, tagang tulay didi mga amigo, kita nyo naman oh, hanging yan, nakahang. Yan. Yan dapat sa mga kapwa o Masbateño na warasan mga tulay, dapat irugsan yan himuon. No? Amo ni dapat ani request naton kay Mayor tagay Gobernador. Dili kay puro la paturog-turog. Um, nauno na. O, kita nyo, di kay puro la plano, especially sa Cadulawan, nakita ko gani sa nagala ko dito mga idol. Sus, kamabaw-mabaw la, dili mahimuan san tulay aw nano, samantala ini kitaan nyo man la oh. Gabi na dalom sina pero nahimuan na san tulay. Yan, ganyan kalupit didi mga amigo sa Baguio. Samantala sa Masbate, agoy Rode, mga maluya ang politiko nato na, mga opisyal. Shout out na lang sa inyo. So mga amigo, hanggang didi na lang yung ating video. Muli ako nagpapasalamat. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.